Good morning guys, so ngayon ito na tayo, no? So maglalagay tayo ng abono. So ito bali magkahalo to, urea tsaka yung may natira kasi na konting complete. So ayan, magkasama na siya, isasabog lang natin doon bago didiligan natin.
So ay guys, tapos na tayo na. Diligan na natin sila. So, gagawin naman natin, itutuloy lang natin yung pagdidilig natin para dito sa ibang alaga natin. Kaya pagka wala tagahawak ng ano eh, <laughs> kukuha ka. Ikaw lang yun. So, yun pala, no, akala nyo walang nakatanim, may nakatanim po dyan na yung mais, tas yung iba, kaya inano natin, diniligan natin. Kasi ayun, may nagsusulputan yung mga galing sa buto ng ano, yung pako. So, yung mga nabuhay sila. So, kaya dinidiligan natin para pagka lumaki-laki na sila, ililipat natin doon sa kabilang side na yun doon. So, ayun na lang guys. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless at happy planting po.